What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. For today's video nga pala, nandito na naman po sa trabaho ang inyong kabugnoy. Pagpasensyahan nyo na guys kung ang video ko lagi ho dito sa trabaho ay arila naman ho ang aking maibibideo. Kung ano lang ho ginagawa namin ay di arila ho. At kami nga pala dyan magang maga guys ay nautusan ng aming bossing. Kami magkakarga po ng niyog pampabrika. Dahil wala ho ngayon ang aking kumpare Bake, eh di ako na muna ho nautusan ng aking bossing na magloader muna dito. At ang aking kumparing Bake daw ho ay medyo masama ho ang lasa. Eh lulukuhin ko nga ho kanina at sasabihin ko hey, alam na masama ang lasa, bakit yan naman ho'y tinikman? <laughs> Tararara. Charot lang ho, at baka naman ho'y magalit ang aking kumpare, eh, masama nga ho talaga kanyang pakilasa dahil kung hindi naman ho masama ay tiyak na papasok ko yun. At kaya ito ho guys, eh di ako na muna naglo-loader din eh. Ang dala ho na yung elf na yan ay dadalhin ho yan sa Primex, pampabrika muna. Tapos yung dalawa hong nandun sa taas, si Burluloy ho at aking pareng Julius, ay di sila muna ho nagtatagal ng basag. At saka yung kaunting medyo bulok na at alangan at bawal ho sa pabrika yan at baka tayo ma-reject nan. Dahil pagka na-reject ho yan sa pabrika, ay di pababalik ho ng pabrika, ay lugi ho ang biyahe pagka gayon. Tapos guys, nang matapos ho ako magkarga sa pampabrika, ay may natira pa hong niyog din sa bodega. Ay ang sabi naman ho sa akin ng aking bossing, ay hakutin ko na daw sa tapahan at amin daw tatapahin na. Gawa ng medyo pangit na nga daw ho. At baka rejectin lang ho sa pabrika, gawa ng medyo maitim na ho ang uso, gawa ho na nabasa ng ulan. Alam nyo guys, ang niyog ho, kahit ano hong ganda, basta ho nabasa ng ulan, parang ang, dili, ang dali hong mabulok pagkagayon. At hindi ho ika nga natagal yung uso. Maiba ho talaga pagkatuyo kaysa ho basa. Hindi ho kaya ng babae na kahit lagi hong basa at sawa ho sa dilig, ay ayos lang ho pagkagayon. Charot. Tapahin na lang ho at hindi naman ho malulugi diya kahit medyo nabulok ho at gawa ng may bao naman ho. At ito na nga po guys, may mga kumarga po din ng bao, ay kanina ho nagpakarga na ho sa akin. Ay mamano-mano daw ho sana nila, ay sabi ho sa akin, ay kung maaari daw ay pagloader ko na lang at babayaran na lang daw ho, ika nga. Ay di na maalam naman muna ho ako sa aming buseng at pumayag naman ho, ay diniludiran ko at nang mabilis-bilis naman nung matapos, kaysa naman ho mano-mano yan, ay gano'ng katagal ho matapos pagkagayon, ikakarga nyo pa, bakit-bakit daw bubuhatin, ay apat lang naman daw sila magkakasama, ay baka abutin ho ng hapon, ay buti na lang ho at may loader nga ho dito sa Alvarez. At habang nagluluder ho ako din eh, ay di yung dalawa ko naman hong kabugnay na kasama ay nandun ho sa bodega at sila ho nakatoka doon. Gawa na sila naman ho, hindi nakakapagloader ng ayos at ako ho nagluluder din eh. Ay di sila na lang daw ho magdidiskarga doon ng mga nadating at kung ano naman ho kita ko din eh, ay kahati ko naman ho yung dalawa, hindi ko naman ho risulo. Masama ho pagkagayon, baka kunin agad ho ni Lord. Tararara. At yung ano naman ho kita din ho ng dalawa doon, ay di kahati din ho si Kabugnoy doon, bibigyan din daw ho ako ng mga yon. Yan naman ho yung usapan ho talaga namin. At yan guys, kinakarga na po ng magkakarga na bao, di nilalagay po din sa ano ng loader, gawa ng hindi ko ho kaya salukin yan at baka naman ho magiba ating tapahan. At pagka nailagay ho diyan, ay saka ko ho dadalhin doon sa taas at kakamadahin naman ho daw nila. Paano ba yan guys? Hanggang dito na lang aking video. Paalam!